Hello, mga kababayan ko. Magandang hapon. So, topic muna tayo ng iba. <laughs> Pahinga muna tayo kay Sir Norman Mangusin. So, matagal na to issue na to na nakabinbin sa aking inbox, no? Ito ay regarding dun sa kay Kim Chiu, yung kapatid niya daw, di umano, parang nagdispalko ng pera. Panoorin nga natin detalye. Hindi masyadong kumpleto eh kung ano yung hindi masyadong kumpleto yung detalye ng kaso, kung ano yung dinispalko, kung magkano. Basta ang inano niya, ang kaso yata is qualified theft, no? Tingnan nga natin.
Ikaw ay nasilayan.
Masayang nagtanghal sa magpasikat ng It's Showtime si Kim Chiu ngayong Martes. Pero sa kabila ng saya at energy na pinakita ni Kim, may mabigat siyang dinadala. Bago ang It's Showtime, formal na dumulog sa Hall of Justice ng Quezon City si Kim kasama ang kanyang mga abogado.
Buti pa to, Sir Norman. No? <laughs> Di mawala sa isip si Sir Norman Mangusin, eh, no? Buti pa ito, maraming abogado. <laughs>
Sinampahan niya ng reklamo ang kapatid na si Lakambini Chiu.
We filed a criminal complaint for qualified theft.
Qualified theft.
That's all we can share po for now.
Sa official statement ni Kim, may kinalaman ang reklamo sa serious financial discrepancies o nawawalang pera na nadiskubre nila sa kanilang negosyo. Hindi idinetalye ng abogado ni Kim kung anong negosyo at kung magkano ang nadispalkong pera.
We're looking at 2025. Generally, I can say that she was part of the management of the business.
Yun ang problem, no, pagka involved yung kamag-anak sa business. Well, hindi naman ano yan, hindi naman siya uncommon. Kaya lang kadalasan kasi ganito, 'di ba, Henry Sy, Gokongwei, yung mga sikat na businessmen, ang nangyari kasi sila nagtatag, ang kukunin niyang mga opisyales ay mga anak niya, under niya pa rin. Kasi minsan kadalasan or kadalasan nagkakandaloko-loko ang business. Halimbawa ako, no, batang-bata ako. Tapos magtatatag ako ng business kung kukunin ko yung mas matanda sa akin na kapatid ko or nanay ko or tatay ko. Parang yung pagiging owner ng business ko parang mawawala sa akin eh. Kasi andun pa rin yung authority ng pagiging family member ng mga kinuha mo.
'Di ba? Yun ang mahirap kasing i-adjust dun eh. Yung halimbawa ko sa bahay sanay kang yung ate mo sinusunod mo dahil ikaw nga yung bata eh. Or tatay mo, no? Yun ang mahirap kasi sa part na yun. Pero okay lang, halimbawa kung ikaw yung nakakatanda tapos kinuha mo yung batang kapatid mo, medyo madali kasi yung authority mo sa bahay pa lang nandun na eh. Or ikaw yung tatay na kukunin mo yung anak mo. Pag nagpaloko-loko yung anak mo, pwede mong latiguhin agad. <laughs> Or yung nakababatang kapatid mo. Pero pag ikaw yung bata kasi, nandun kasi yung mentality na ano eh, na siyempre kapatid ko to, no? Wala yan, si Utoy. <laughs> 'Di ba? Kaya sometimes yung professionalism kasi nawawala eh. Kahit nga yung ano, yung tatay ko, 'di ba, may business kami dati. Yung kuya ko nawawala na rin ng professionalism pagdating sa trabaho dahil anak nga ng may-ari, ganyan. Doon pa nga lang mahirap na eh. Pero <coughs> since may authority talaga yung tatay ko, at tatay siya from the very beginning, kaya niya pang i-control. Hindi mahirap sa kanya na ligwakin yung kuya ko kahit na anak niya kasi nga siya yung hari eh. Pero iba kasi ang usapan, katulad ng sinabi ko kanina, pag mas matanda sa'yo, no? Kaya pagdating talaga, halimbawa tatatag ka ng business, ang mahirap kasi dyan yan, yung mga pag kini-question mo na eh. 'Di ba? Pag kadugo mo na tapos mahirap yung malalaman mo niloloko ka ng kadugo mo. Lalo na kung nirerespeto mo yung tao, bata ka pa lang. 'Di ba? Yun kasi mahirap na part doon eh. At nandun din yung prone sa abuso. 'Di ba? Na ang hirap ipakita niya. Naalala ko dati yung sa amin nun, yung pag ang kuya ko hindi pumapasok sa trabaho, parang lagi siyang may pass kasi anak siya ng may-ari. Galit sa akin yung pag napanood to. <laughs> Yung gano'n, 'di ba? Tapos nakikita ng ibang empleyado parang, oo, naiintindihan ng empleyado na anak nga ng may-ari, pero sometimes, no, kailangan mo maging role model dun sa ano eh, dun sa mga empleyado eh. Na para bang, kung ako nga anak, hindi ako makareklamo pag inutusan ako ni daddy, tapos kayo pa. 'Di ba? Magandang ano yun eh, magandang huwaran kasi pagka ganon. Walang mga empleyado ang magpapabanjing-banjing pag ganon. Magkakaroon sila ng hiya. 'Di ba? Kaya pag may business as much as possible kasi Mahirap talaga i-involve ang ano, lalo na pagkaka-level mong kapatid mo or mas matanda sa'yo. Iba talaga, pag magulang ka, okay. Pero pagka ganyan, katulad niyan, ang hirap na desisyon yan, men. Tapos malalaman mo na pinagnakawan ka. Kasi qualified theft yung kaso eh.
Bukod sa mga abogado, kasama rin ni Kim ang kapatid na si Twinkle nang maghain ng reklamo.
Naku, kakampi din yung isang kapatid, oh.
Ang tanong, sinubukan ba
Tapos ang mahirap pa dyan, ano, magmi-middleman pa yung magulang. <laughs> Yung sasabihin pa na, oy, yung kapatid mo naman, wag mo namang, <laughs> yun ang mahirap dyan eh, no? Tapos yung ipaglalaban mo mauuwi sa wala.
muna nilang ayusin ang problemang ito sa kanilang pamilya?
There have been a lot of attempts. She reached out and the lawyers reached out also. But yun nga po, it has been also the statement of Ms. Kim na it has been a very difficult decision for her to do this and to proceed with this step.
Ayon kay Kim, mabigat sa kanyang kalooban pero kailangan niyang gawin ang legal na hakbang na ito para protektahan ang kanyang kumpanya at ang mga taong umaasa ng kanilang kabuhayan dito.
Correct. Kasi darating din ang time, no? Pag nasa real world na tayo or ano, yung pagkakapatid nyo, sometimes ano na yan eh. Hindi na magmamatter yan eh. Lalo na kung magkakaroon ka ng sarili mong pamilya. Diba? Magkakaroon ka ng kanya-kanyang buhay. Tapos yung buhay mo pa, katulad yan, may sinasabi na may mga umaasa doon sa negosyo nila, na siguro mga paswelduhan yung empleyado din yun, no? Na at risk din pag hindi nila naayos yan. Diba? Eh, ganun talaga ang mangyayari. Kailangan gumawa ka ng desisyon na ganyan.
Transparency, responsibility at accountability ang nais makamit ni Kim. Nakausap na ng ABS-CBN News si Lakam. Aniya, kinukonsulta na niya ngayon ang kanyang mga abogado at magbibigay ng pahayag ang kanyang legal team sa takdang panahon. MJ Felipe, ABS-CBN News.
Medyo nakakalungkot din pagka nangyayari ang mga ganyang bagay, lalo na sa magkakapamilya, no? Kasi parang hindi siya common eh. For example, alam niyo yung balita yung kay Rosmar Tan? Yon, medyo okay yon kasi may katiwala sila doon. Hindi naman talaga nila kadugo. Yon, medyo Madaling ano yun eh. Ewan ko, mahirap din naman, di ba? Dahil ninakawan ka eh. <laughs> Pero mas madali yung proseso ng paghanap ng hustisya kapag hindi mo kadugo yung involved. No? Hindi katulad ng ganyan, siyempre, ang magiging issue niyan, magkapatid sila, oh. Yun ang iisipin ng tao eh. Unlike yung pagkaibang tao, madaling kumuha ng, or madali kang maintindihan ng tao kung gagawin mo yon. Diba? Kadalasan diyan sasabihin ng mga ano, eh, kapatid mo naman yan eh. Hayaan mo na lang, <laughs> di ba? Parang minsan alam nila yung dapat gawin kaysa sa'yo eh. <laughs> Tapos ito, may nagva-viral dito, mga men, no? May nagva-viral dito na di umano'y na-predict na daw ito sa yung pagkonsulta niya sa isang feng shui expert ba?
Binalikan ng mga netizen sa naging hula kay Kim Chiu taong 2024 na mayroong manloloko sa kanya at mananakawan siya ng pera.
Ingatan natin this year. Number one is money loss. So medyo mag-ingat tayo on that part.
Hello, sis! May robbery ako, may money loss ko. Mag-ingat tayo. <laughs> Magkandado muna tayo sa bahay.
Na sana ma-protection na natin sa medyo marami po.
So maraming manloloko this year? Oh my God.
Yan.
Hindi, actually ito, ano na yan eh, confirmation bias na ito eh. Usually ganyan naman, lalo, meron bang business na walang risk ng ganyan na manakawan? Lahat naman ng business may money loss eh. Actually, hindi naman yata inano, hindi naman sinabi na yung si Kim Chiu lang ang nagsabi ng robbery, di ba? Tamo.
Pera.
Yung ingatan natin this year. Number one is money loss. So medyo mag-ingat tayo on that part.
Hello, sis! May robbery ako, may money loss ko. Mag-ingat
Ah, sinabi siguro, no, na may robbery. Pero, hindi, ang tanong diyan, kung nang halimbawa hindi nangyari yon, makakalimutan nyo na yan eh. Nagkataon lang na nangyari yung ano, <laughs> yung nakawan, kaya nag-viral siya. Pero kung halimbawa nag-predict yan na money loss, tas hindi naman nangyari yung hinula, hindi nyo na maaalala yan. Tsaka yung pag-predict ng Feng Shui Master sa, let's say halimbawa dyan sa business, common naman yan na magkakaroon yan. Kahit hindi mo hulaan, mangyayari yan. At some point ng business mo, magkakaroon ka ng money loss. Marami naman kasing uri ng pagnanakaw eh. Hindi lang naman yung pera. Kaya pwede kang nakawan ng oras. Halimbawa, nagbubulakbol yung empleyado mo. May bibili, no? Tapos wala dun yung tagabantay. Nangyari yan sa akin sa Green Hills. Yung may pwesto doon.
'Di ba? Nakita parang hindi nababawasan yung ano, yung paninda ko dito. Tapos nag-random visit ako. Pagka bisita ko, yung bantay andun sa kabila nakipagchismisan na ang daming tumitingin nung item. Money loss yun. Hindi niya ako ninakawan sa item or sa pera, pero ninakawan niya ako ng oras kasi siniswelduhan siya eh. 'Di ba? Na supposed to be nagbabantay ka doon sa pwesto. Inaano mo. Maraming uri, hindi lang pera ang ano. Pwedeng halimbawa, no, umabsent, 'di ba? Tapos palalabasin eh nag-punch ng, may nangyayaring ganyan. Doon sa dati ko pinagtatrabahuhan, pinapa-punch niya yung card niya. <laughs> Pero absent naman, 'di ba? Yung may tawag doon eh, yung tampering, time padding. Or minsan ano, late. 'Di ba? Pinapa-punch niya para hindi siya late. Or ina-adjust pagkasabwat yung HR. Ako guilty ako diyan minsan eh. <laughs> Papasok ako, late ako, hindi ako mag-biometrics. Palalabasin ko kunyari na nakalimutan ko. Then pagka halimbawa magfa-file na sa HR, syempre kaibigan ko yung ano, <laughs> baka pwede namang anuhin mo yan, retokihin mo. Hindi, yun ay part ng corruption ko noon. <laughs> Trabaho ako. Inamin ko naman, hindi naman perfectong tao. 'Di ba? Pero ano, wag niyo gagawin yun ha. Hindi yun maganda. Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi ako malinis na tao eh. Marami din akong kalokohan na nangyari sa buhay. Well, dito sa nagba-viral na to, no? Hindi naman ano yan eh. Hindi naman siya maituturing na yung parang katakataka, di ba? Anyway, so na, ano pa ba? Yung ito naman may issue naman yung sa ABS-CBN naman. Ang ano daw, ito, nag-end yung deal, no? Kasi parang hindi na daw nakakapag-remit ng ABS-CBN ng ano ng pera sa TV5. Parang ang ABS-CBN kasi ano eh, talagang medyo nag-struggle sila no, nawala yung ano, yung franchise nila, no. Ayan, no. TV5 ends content deal with ABS-CBN after delayed payment. Medyo nakakahiya, no?
You know, more than 2 years since it inked a 5-year content agreement with TV5, ABS-CBN is now facing <coughs> yet another turmoil after the Kapatid Network issued a notice of termination amid the former's failure to pay its financial obligations. ABS-CBN confirmed it received a notice of termination of its TV content supply agreement with TV5, but it denied claims that it willfully delayed payment. Di pa kasi Tagalogin. Ano to? Na sinasadya nila na i-delay ang payment? Ganun ba? Saying it was just about recouping its losses following the network's shutdown and loss of franchise in 2020. In a statement released on Thursday, December 4, the Kapamilya Network lamented the partnership termination amid the critical blah, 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 blah. Diba? Contrary to the media reports, the amounts of the manner of the claims remains disputed. So parang hindi pa ano, kung yung mga may claims kasi eh. Pero pag sinabi mong disputed, 'di ba? Kasi English kasi ito eh. <laughs> Parang hindi pa siya ano ba, when you say disputed ba? Pag dispute, 'di ba, parang kinokontra mo, tama? Dinidispute mo yung claim. Meron pag hindi pagkakaunawaan. Yun ang magandang term eh. Di ba? We acknowledge our obligations to TV5 and doing everything we can to address these payments. We have sought additional time to resolve this matter and are working urgently within the third 30-day period we have been given. Parang nakakasad din, ano? Di ba? Nakalagay dito, we are committed to finding a way to fulfill our obligations. Not only TV5, but to our partners and stakeholders. We remain open to fair and reasonable solutions that recognize the extraordinary circumstances our company has faced. Mukhang magpa-file kaya sila ng bankruptcy? Di ba? There is no truth to any insinuation that ABS-CBN willfully delayed payment. Diba? Such characterization failed to acknowledge the severe financial constraints imposed on us through circumstances beyond our control.
Well, ganun talaga. I think the best niyan, ano? Ay, pag nag-cut sila ng ties sa TV5, saan kaya sila pupunta? Benta na lang nila kay Manny Pangilinan yan, yung assets nila. <laughs> At least si Manny Pangilinan, di ba, may franchise eh. Para makapagpatuloy, di ba? Yun lang. Nakakalungkot din, ano, may mga, siyempre, alam mo yung nakikita ko sa ABS-CBN? Siyempre, kinalakihan nyo yan eh, no? Diyan mo pinapanood dati yung mga paboritong programs nung bata ka. Tapos, naging ganyan. Well, sana maayos nila yung problem na yan, ano? Anyway, mga kababayan ko, yan lang po muna pag-uusapan natin. Magandang hapon sa inyo lahat.